Dahil bakunado ka, aba panalo yan! Sali na sa Bakunado Panalo Raffle. 3 million worth of cash prizes ang ipamimigay. Basta't bakunado ng COVID-19 vaccine, may chance kang manalo ng 1 million pesos sa grand draw at isa sa 100 winners sa monthly draw. How to join Bakunado Panalo? Step 1. Register for free. Text RESBAKUNA Reg, space name, slash age, slash address at isend sa 8933. Step 2. I-text ang vaccine details. Text RESBAKUNA, space, first letter ng vaccine brand, slash pang-ilang dose, slash LGU, slash petsa ng bakuna at isend sa 8933. Piso lang kada send. Kung partially vaccinated ka o nakatanggap ka ng unang dose, meron ka ng 1 raffle entry. Kung fully vaccinated o nakatanggap ka na ng dalawang dose, additional 2 raffle entries for a total of 3 raffle entries na agad para sa'yo. Para sa bakuna na isang dose lang gaya ng Johnson & Johnson's Janssen, don't worry, 3 raffle entries agad ang makukuha. Para naman sa ating mga senior citizen, double the number of entries ang makukuha nyo. Kung partially vaccinated, may 2 raffle entries ka. Kung fully vaccinated naman, makakakuha ka ng 6 na raffle entries. 3 monthly draws at isang grand draw worth 1 million pesos ang naghihintay sa December 2021. Ano pang hinihintay mo? Sali na! Sa Resbakuna, protektado ka na, panalo pa! Bakunado Panalo Raffle. Para sa'yo ito. Para sa karagdagang impormasyon, pumunta sa aming website.
Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay maiiwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado.
Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya.
Tara sa Vida Vaccination!
Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit.
Tara sa Vida Vaccination!
Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna.
Tara sa Vida Vaccination!
Alden Richards po. Sobrang nag-aalala ako nung nag-positive sa COVID-19 ang matagal ko ng kaibigan na si Mama Ten. Buti na lang magaling ka na, Mama Ten.
Oo, Alden, okay na ako. Kaya bukod sa pagsuot ng mask at face shield, paghugas ng kamay at physical distancing, magpares bakuna rin kayo tulad namin ni Alden.
Ang COVID-19 vaccines ay napatunayang safe at effective. Kaya res bakuna na! Libre lang magpares bakuna. Magtanong sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline.
Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay ang mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda.
Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto.
Tara sa Vida Vaccination!
Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito.
Tara sa Vida Vaccination!
Una na ako sa vaccination center sa kanto at panalo ako!
Pare, baka bakunado.
Panalo!
Bakunado!
Panalo!
Bakunado!
<laughs> Sa Bakunado Panalo, 3 million pesos ipamimigay. Basta bakunado, pwede kang isa sa over 100 winners na pwedeng manalo monthly at up to 1 million pesos sa grand draw. Mag-register lang and send to 8933.
Panalo!
Bakunado!
Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna.
Tara sa Vida Vaccination!
Dahil bakunado ka, aba panalo yan! Sali na sa Bakunado Panalo Raffle. 3 million worth of cash prizes ang ipamimigay. Basta't bakunado ng COVID-19 vaccine, may chance kang manalo ng 1 million pesos sa grand draw at isa sa 100 winners sa monthly draw. How to join Bakunado Panalo. Step 1. Register for free. Text RESBAKUNA Reg space name slash age slash address at isend sa 8933.
Step 2. I-text ang vaccine details. Text RESBAKUNA space first letter ng vaccine brand slash pang-ilang dose slash LGU slash petsa ng bakuna at isend sa 8933. Piso lang kada send. Kung partially vaccinated ka o nakatanggap ka ng unang dose, meron ka ng 1 raffle entry. Kung fully vaccinated o nakatanggap ka na ng dalawang dose, additional 2 raffle entries for a total of 3 raffle entries na agad para sa'yo. Para sa bakuna na isang dose lang gaya ng Johnson & Johnson's Janssen, don't worry, 3 raffle entries agad ang makukuha. Para naman sa ating mga senior citizen, double the number of entries ang makukuha nyo. Kung partially vaccinated, may 2 raffle entries ka. Kung fully vaccinated naman, makakakuha ka ng 6 na raffle entries. 3 monthly draws at isang grand draw worth 1 million pesos ang naghihintay sa December 2021. Ano pang hinihintay mo? Sali na! Sa Resbakuna, protektado ka na, panalo pa! Bakunado Panalo Raffle. Para sa'yo ito. Para sa karagdagang impormasyon, pumunta sa aming website.
I'm Mark, 33 years old, and I'm a COVID survivor. Nung nagpa-test na ako ng antigen, tapos hindi na-positive ako sa antigen, una, naramdaman ko na parang natakot ako. Kasi nga, siyempre, ito yung disease parang, ano siya eh, parang fear of the unknown. Parang siya yung sakit na hindi pa natin talaga mas lubusang nakikilala or kasi nga bago pa lang. Sabi ko, what if maging severe case ako and then ma-hospital ako? So, siyempre, iniisip mo din na, siyempre, baka <laughs> mamatay ka o mawala ka dahil nga sa sakit na ito. So, more of ano talaga, fear, takot yung una kong naramdaman. And siyempre, lungkot din kasi baka maiiwanan ko yung pamilya ko ng bata pa ako. <laughs> Nung lumabas na ako, nagumaling na ako, doon ko medyo naramdaman kasi medyo aloof sila, medyo lumalayo, pero hindi lang nila pinapahalata. Pero nararamdaman ko, medyo parang ayaw pa nilang lumapit sa akin talaga. And then, siyempre, nag-home quarantine pa din ako. Pero yun nga, yung after na ng home quarantine ko, parang hindi pa rin sila ganun, yung tulad before na nagkaroon lang siguro ng mga ilang days na nag-adjust sila, siyempre kasi takot pa din sila na baka mahawa sila. So, hindi naman natin sila masisisi. Ganito pala yung ano, yung ma-discriminate kasi nga feeling mo left out ka, feeling mo alone ka, mag-isa ka lang. Pero through time na overcome naman yun. And then siguro na-realize din nila na hindi na ako nakakahawa. Kaya Parang mga ilang days, naging okay na din kami. I-educate mo yung family mo o yung friends mo na ito yung COVID-19 na nandito na talaga, and then educate mo sila na hindi ka na nakakahawa kasi kapag na-educate mo sila, marirealize din nila huwag puros negative kasi yung kung negative iisipin mo talagang hindi ka makaka-move forward from the discrimination na nararamdaman mo.
Ano ang kailangan gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na boluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site, katulad lamang ng pagmag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng isang oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na isang taon or 12 months.
Tara sa Vida Vaccination!
Mike Enriquez po, nakapagpares bakuna na rin laban sa COVID-19. Dahil sa Res Bakuna, kasama ng mask, hugas at iwas, hindi na ako nangangambang makipag-bonding sa mga kaibigan. Panatag na rin akong nakapagsisimba at namamasyal kasama ang aking pamilya. Kaya magpares bakuna na rin kayo para pwede na ulit ang buhay na masaya at bawas pangamba. Libre lang po ang Res Bakuna. Magtanong sa inyong health center o tumawag kayo sa DOH 1555 hotline.
Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches, by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical, at susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vaccination!
Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo.
Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng maiulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects, maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito.
Tara sa Vida Vaccination!
Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya.
Tara sa Vida Vaccination!
Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura.
Tara sa Vida Vaccination!
Good day, my name is Bernard Bacaser and I am a broadcast journalist from Puerto Princesa City, Palawan. Nagkaroon ako ng COVID few weeks ago, but sad to say, nakahawa ako sa aming household at tatlo po yung nahawaan ko. Well, COVID-19 is deadly, yes, pero alam niyo po kung ano yung mas deadly? Yung discrimination, yung stigma ng tao sa mga taong infected ng virus. Pero sino ba naman kasi may gusto nito, diba? Gaya ng iba, biktima lang din ako, and lahat tayo biktima lang nito.
And payo pa rin sa mga hindi pa rin naniniwala sa COVID, guys, we are facing health crisis. Marami na po ang namatay, nawala ng mahal sa buhay. Magtulungan po tayo. Ito po ang laban nating lahat na pag hindi natin sabay-sabay na labanan, ay pare-pareho tayong talo. Sa lahat din po ng mga may stigma o may stigma pa sa COVID-19, please po imulat po natin ang ating mga mata. Walang gustong mamatay in just a glance. Walang gustong bumagsak ang ekonomiya natin. None of us wanted this. Mahirap magka-COVID at mahirap po yung husgahan ka. Pandidirihan ka kahit na minsan recovered ka na. Tanggalin po natin ang mantsang panlipunan o yung social stigma against COVID patient. The best way we can help people is to give them moral support during their recovery. The best way din po na protektahan ang ating sarili ay ang pagsunod sa ating public health standards gaya ng pagdistansya ng isang metro, pagsuot ng face mask at face shield, pagsanitize ng kamay at maagang pagpapatest kung meron na kayong nararamdamang sintomas at higit sa lahat, kung may pagkakataon, magbabakuna na po tayo. Let us spread love and not the virus.
Dahil bakunado ka, aba panalo yan! Sali na sa Bakunado Panalo Raffle. 3 million worth of cash prizes ang ipamimigay. Basta't bakunado ng COVID-19 vaccine, may chance kang manalo ng 1 million pesos sa Grand Draw at isa sa 100 winners sa monthly draw. How to join Bakunado Panalo. Step 1. Register for free. Text RESBAKUNA Reg space name slash age slash address at isend sa 8933. Step 2. I-text ang vaccine details. Text RESBAKUNA space first letter ng vaccine brand slash pang-ilang dose slash LGU slash petsa ng bakuna at isend sa 8933. Piso lang kada send. Kung partially vaccinated ka o nakatanggap ka ng unang dose, meron ka ng 1 raffle entry. Kung fully vaccinated o nakatanggap ka na ng dalawang dose, additional 2 raffle entries for a total of 3 raffle entries na agad para sa'yo. Para sa bakuna na isang dose lang gaya ng Johnson & Johnson's Janssen, don't worry, 3 raffle entries agad ang makukuha. Para naman sa ating mga senior citizen, double the number of entries ang makukuha nyo. Kung partially vaccinated, may 2 raffle entries ka. Kung fully vaccinated naman, makakakuha ka ng 6 na raffle entries. 3 monthly draws at isang grand draw worth 1 million pesos ang naghihintay sa December 2021. Ano pang hinihintay mo? Sali na! Sa Resbakuna, protektado ka na, panalo pa! Bakunado Panalo Raffle. Para sa'yo ito. Para sa karagdagang impormasyon, pumunta sa aming website.
Simula ng pagkalat ng sakit na COVID-19 sa iba't ibang parte ng mundo, ay nagsimula ring maghanap ang mga eksperto ng bakuna laban dito. Sa ngayon, nagtulungan ng pamahalaan at mga kumpanya mula sa iba't ibang bansa at ginawang prioridad ang paggawa ng bakuna. Matapos masiguro ng Philippine Food and Drug Administration o FDA na ligtas ang bakuna, mabibigyan ito ng Emergency Use Authorization para magamit ng gobyerno. Ang bakuna ay gawa sa hindi na aktibo o inactivated, pinahina o weakened, o mga pinatay na kopya ng buo o piling parte ng pathogen. Mahalagang maunawaan na ang mga katangian nito ay iba sa orihinal na virus at hindi ito nagdudulot ng sakit. Ang pathogen na sanhi ng sakit ay maaaring isang bakterya, virus, o iba pang mikroorganismo. Kapag naibigay ang vaccine sa katawan, ay naghuhudyat ito ng isang natural immune response kung saan gumagawa ng antibodies ang katawan. Sa paraan ng pagkuha ng mga piling parte ng mikroorganismo at pagproseso nito para hindi na siya nakakahawa, ginagaya ng isang bakuna ang mga pathogen na nakadudulot ng sakit upang ma-stimulate ang natural immune response ng katawan. Ginagaya ng bakuna ang proseso ng pagkakaroon ng sakit at pagbuo ng antibodies na hindi kasama ang mga masasamang sintomas at epekto. Ang layunin ng mga antibodies ay protektahan ang katawan natin at labanan ang mga virus o bakterya. Kapag nakagawa na ng antibodies ang katawan natin, kinukode ng ating memory cells ang mikroorganismo upang madali itong maalala at mamukaan ng katawan. Ngayon na alam na ng mga memory cell ang itsura ng virus, kaya nang gumawa agad-agad ng katawan natin ng antibodies kapag nahawahan tayo ng totoo, buhay at buo na virus. Importanteng maalala natin na malaking tulong man laban sa COVID-19 ang pagkakaroon ng vaccine, hindi ito gamot o lunas sa sakit na ito. Kahit may bakuna na, kailangan pa rin nating sundin ang mga minimum public health standards para mas mabawasan ang pagkakataong mahawahan tayo ng COVID-19. Sanitize lagi ang kamay. Magsuot ng face mask at face shield. Dumistansya ng 1 metro at panatilihing malusog ang sarili at matibay ang resistensya upang maiwasan ang pagkakasakit. Laging tatandaan, prevention is still better than cure, kaya naman patuloy lamang ang pagsasagawa ng preventive measures. Together, we can beat COVID-19. Together, kaya natin to be the solusyon sa COVID-19.
Importante sa atin ang pagiging bakunado.
Panalo!
Kasi protektado tayo sa virus sa araw-araw pag bakunado.
Panalo!
At ayaw rin namin magkasakit at pabigat sa pamilya, kaya dapat bakunado.
Panalo!
Sa Bakunado Panalo, 3 million pesos ipamimigay. Basta bakunado, pwede kang isa sa over 100 winners na pwedeng manalo monthly at up to 1 million pesos sa grand draw. Mag-register lang and send to 8933.
Basta bakunado,
Panalo!
Lahat ba ng brand ng bakuna ay ligtas gamitin? Lahat ng bibilhing bakuna ng gobyerno ay dumaan sa masusing regulatory process. Lahat ng bakunang aprobado ng Philippine FDA ay ligtas at epektibo, anumang brand ito. Pwede bang magbago ng brand per dose ng vaccine? Sa ngayon, sa iisang brand ng bakuna manggagaling ang bawat dose na ibibigay sa iyo dahil sa magkakaiba ang efficacy at immunogenicity ng bawat brand ng bakuna. Ano ang immunogenicity? Ang immunogenicity ay tumutukoy sa kakayahan ng anumang uri ng antigen o bakuna na magbunsod ng immune response ng katawan. Kaugnay nito ang natural na biyolohikal na mekanismo ng ating katawan laban sa mga impeksyon. Paano pinipili ang mga lokal na pamahalaan na unang makakasali sa Vaccine Deployment Program ng pamahalaan? Ang pagpili ng mga uunahing lugar ay nakabase sa burden of disease, kung saan sinusukat kung ilan ang kasalukuyang aktibong kaso at kung ilan ang porsyento ng populasyon ang may naturang sakit o ang attack rate. Ang bilang ng aktibong kaso ay natutukoy sa pagbawas ng mga gumaling at namatay sa kabuuang bilang na nagkasakit. Samantalang nagko-compute ang attack rate sa pamamagitan ng pagkuha ng porsyento ng kabuuang bilang ng populasyon na nagkasakit sa loob ng nakalipas na 4 na linggo gamit ang multiplier ng 100,000 populasyon.
Together, we can beat COVID-19. Together, kaya natin to be the solusyon sa COVID-19.